Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel pati na rin si Miss Reychelle. Kasama rin nila ang ilang mga kalingap sapagkat importante ang araw na yun. Ang isang parte kasi ng kalingap ay kinasal, kaya naman talagang isang highlight yun para kay Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat dahil doon ay nagkasama sila muli ni Kuya Roel sa isang event. Hindi lang yon at talagang nagugulat nga si Kalingap RAB sapagkat pangalawang beses na yon ng Rochelle na maging maid of honor at best man kahit hindi nila medyo ka-close ang kinakasal.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nakausap naman ni Kalingap RAB si Miss Reychelle. Nang nakausap niya ang dalaga muli ay sobrang tuwang-tuwa din si Kalingap RAB, pati na rin si Miss Reychelle. Kinausap niya nga si Miss Reychelle tungkol sa kanyang pag-vlog. Talagang napakagaling nga daw mag-vlog ni Miss Reychelle, lalong-lalo na kapag kasama niya si Kuya Roel. Nag-reply naman si Miss Reychelle at kitang-kita na kinikilig siya kagad nung sinabi lamang ito sa kanya.
Andito naman si Insan, no?
Insan, pangilang ano mo na, best man dito sa Kalingap?
Pangalawa ko na to.
Pangalawa mo na. <laughs> Anong pakiramdam at ikaw ay napiling best man ni VG Scheme kahit di pa kayo ganun katagal magkakilala?
Oo nga, kahit ilang months lang na kami nagsama-sama, talagang ako yung napili niya bilang best man.
Oo nga, di ba? Oo. Oo.
Marami naman siya mga kaibigan niya na talagang kababata, ganyan. Ano sa akin, it's an honor, no? Kasi nga, oo, binigyan niya yung tiwala sa akin.
Oo. It's honor talaga yun.
Tsaka, andyan naman ako sa suporta sa kanya. Dito lang ako bilang kaibigan niya.
Yun.
Thank you so much kay Bro BG Skin.
Grabe. Pinagkatiwala ka talaga niya.
Kaya nga,
Ganda ng suit mo ngayon, insan, ah.
<laughs> mukha attorney.
Grabe bagay. Parang businessman.
<laughs>
<laughs> Attorney.
Kaya nga.
Ayan. So, ayan mga kalingap, si Roel saka si Reychelle, oh.
PM.
Eh, insan, anong plano nyo?
Ay.
Kailan ang plano nyo ano?
<laughs> Since di pa man stable si Reychelle, siguro ano pa, tayo lang mga 5 years from now, ganyan.
Diba, stable? 5 years from now.
Oo. In God's perfect time.
Ano yung ano, sa tingin mo, kailan yung perfect time? Ano yung magiging sign na perfect time na para sa long table?
Siguro, para sa akin, pag may ano na po siya, may, halimbawa, yung may stable na oo, na
Stable na. May parang nakapagtapos, ganon.
pag nakapagtapos.
Ah,
Tsaka, handa naman ako maghintay.
no.
Hindi naman yan minamadali yung pagkakasal na yan.
Hindi mo na madali.
Para sa akin, kung willing at handa na si Reychelle, kami na yung susunod.
Oo. Ayun.
<laughs> Ganyan.
Ano man yung masasabi mo kasi si Erica na-scout mo, no?
Oo. Oo.
And then grabe yung pagpapala sa kanya ngayon.
Ay, sobra nga.
Siyempre, ikaw din yung isa sa dahilan kung bakit niya nararanasan yung mga ganitong mga biyaya.
Oo. Ano po sa akin, malaki talaga yung pasasalamat ko insan, no? Kaya nga every live stream mo, pag maabutan ko, andun ako, mag-comment ako para ipakita ko yung suporta at aking pasasalamat sa inyo.
Oo. Oo nga. Nakikita ko.
Salamat insan, no? At syempre sa mga sponsors, no? Na hindi ko na maisa-isa lahat-lahat po.
Mm.
Dahil po, kung di dahil po sa inyo, wala pong mga ganyang biyaya po na matatanggap sila Erica. Kasi nga po, kung sa akin po mga kalingap, tanggap ko naman po na hindi ko kaya yung mga ganoong mga pagpapala, no, yung mga blessings.
Oo. Oo.
Kaya po alam ko na mas malaki ang maibigay ni Kalingap Rab ng mga tulong para kina Erica. Kaya binigay ko, nirefer ko.
Oo. Salamat din sa tiwala.
Kaya po ano, di naman po siya paligsahan, no?
Oo, yun, oo.
Ano po yan, achievement nating lahat. Kasi isa lang naman yung hangarin natin, makatulong.
Tulungan, tulungan.
Team Kalingap tayo.
Oo.
Kaya kung ano yung achievement ng isang vlogger, bale tayong lahat, no?
Oo. Oo.
Mukhang tayo na yung
Basta kalingap tayo lahat eh.
Kalingap lahat. Wala pong kaya nga.
Ganda naman insan kasi may mga nagsasabi na bakit daw di ka sumasama sa akin. Ano yung ano mo doon?
Oo.
Ano yung sagot mo? Kasi bihira ka ngayon makasama baga sa K-Boys.
Ay. Oo, bihira nga talaga.
Although K-Boys ka, di ba? Oh.
Oo.
Pero sa yung K-Boys mo, okay naman sa'yo yon. Na isa kang K-Boys.
Yes, tanggap ko naman na member ako sa inyo.
Part ka ng K-Boys. Oo. Oo.
Pero talaga sa ngayon, sa buwan na ito, yun talaga.
Busy.
Kasi nga, nakaschedule yung mga ibang mga papafeeding.
Ah. Oo.
Tapos, Yung
Mga ano, mga sponsor, ganun, may mga kailangan sundin.
mga sponsor naka ano siya, naka-pending ng iba, tapos yung iba nag-update na kung anong nangyari doon sa pinang-sponsor nila.
Naka-pending. Oo. Oo. Pero wala namang ibig sabihin yun na bira kang sumama, ano?
Wala po, walang meaning yun, walang kahulugan na hindi na ako sumasama.
Walang meaning yun. Saka,
Na magkaroon din ng interview si Kuya Roel at Kalingap Rab. Ini-interview nga muli ni Kalingap Rab si Kuya Roel. Natanong nga nito kung kailan kaya ang balak ni Kuya Roel na panindigan si Miss Reychelle o ang nararamdaman nila para sa isa't isa. Sumagot naman si Kuya Roel at sinabi na sa ngayon ay wala pa siyang masasagot sapagkat naantay niya muna si Miss Reychelle na maging mature at maging handa rin. Sabi naman ni Kuya Roel ay kapag dumating daw ang araw na yon ay sinisigurado niya na dapat ay stable na nga o natulungan na ni Kuya Roel at Miss Reychelle ang buong pamilya ni Miss Reychelle. Natuwa naman si Miss Reychelle nang narinig ito sapagkat nagpapatunay ito na talaga namang may malasakit si Kuya Roel hindi lamang kay Miss Reychelle, kung hindi pati na rin sa pamilya ng dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Iba nag-update na kung anong nangyari doon sa pinang-sponsor nila.
oo. Oo. Pero wala namang ibig sabihin yun na bira kang sumama, ano?
Wala po, walang meaning yun, walang kahulugan na hindi na ako sumasama sa inyo.
Walang meaning yun. Saka, oo, akin man, okay lang na buti nga yun, may sariling ano eh, may sariling, kumbaga, nakakapag-charity ka ng sarili in your own.
Oo. Kaya nga kasi same lang naman yung purpose natin, mag-spread tayo dito sa lugar ng Bicol, ang makatulong.
Oo. Oo. Mm.
Kaya siguro, ay oo, kaya nga, yun nga, siguro sa akin, maglalaan talaga ako ng tamang oras at araw.
Pero may mga viewers tayo na minsan gusto makasama na gusto makita na sumama ka rin sa amin. Ano yung masasabi mo doon? <laughs> Tamang oras.
Asahan niyo po yun mga kalingap, no?
Yun. Ayun, malinaw na po sa mga nagtatanong.
Basta po ano lang, oo, hindi naman po ako Porket hindi ko sumasama, eh, wala nang ginagawa.
Oo.
Productive naman po yung araw ko kahit hindi ako sumasama kay Kalingap Rab.
Hindi, saka hindi naman porke di ka sumasama ay iba ka na.
Kasi nga,
Iba na yung ano mo, hindi ka nakalingap, parang ganun.
oo, hindi nakalingap. Basta po ano, maging ano na lang po tayo. Iwasan na lang po yung issue-issue na yan.
Ayun. Opo.
Kasi nga ano, wala pong magandang maidulot yun.
Kami naman ni Insan ay kahit bihira naman kami itong magkasama, pero okay na okay po kami.
Opo, minsan.
Saka masaya ako talaga sa ano, masaya po ako sa achievement nila ni Reychelle. Siyempre, grabe, sobrang nakakatuwa. Lalo na to si Insan, grabe na. Ang dami na niyang solid supporters kahit sa hindi niyang upload, madami na po nanonood. Kaya ayun, congrats Insan sa ano, YouTube mo.
Thank you, thank you.
And ganun din kay Reychelle. Reychelle! <laughs> Ito yung best man ko eh. Nandito, wala ka na sa tabi ko. Ay, Insan, ay Reychelle. Congrats ha. Congrats sa YouTube channel mo. At sa
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!